Okay, so ayan, hello mga kasari. So, kumusta? Kumusta kayong lahat? So, long time no vlog! Ngayon lang ulit tayo mag-vlog. So, time check, ten eighteen na po. Ngayon ay November three. So, katatapos lang ng Undas. At ngayon naman ay may bagyo dito sa lugar namin. So, naka-signal number three. Signal number three yata kami ngayon dito sa Samar. At uh, nung Undas, nung November one and two, hindi ako nakapag-video. Uh, gusto ko sana mag-video ng actual tindahan kasi sobrang daming bumili sa tindahan, lalong-lalo na nung one. Kasi November one talaga sila pumupunta doon sa uh, sementeryo. Yun. And sa November, nung November two naman ay close ako. Siguro mga uh, umaga hanggang hapon. Nag-open ako is four na ng hapon kasi ako naman ay pumunta ng Catbalogan para uh, pumunta sa uh, cemetery naman doon sa Catbalogan. Hindi na ako nakapunta ng Calbiga <laughs> kasi hinahabol ko na nahabol ko din kasi yung oras kasi may bagyo nga na uh, may bagyo nga na paparating. Kaya nagmadali na ako na bumalik agad dito sa isla. Kasi baka maabutan talaga kami ng bagyo. Mahirap na ma-stranded pa kami doon sa Catbalogan. Kaya agad-agad na bumalik ako dito sa isla para makauwi na kasi uh, baka abutan tayo ng bagyo doon sa uh, city. So ngayon ay November three at uh, bagyo nga ngayon at may bagyo dito sa lugar namin sa Samar. Naka-signal number two, two siguro yun or three. Hindi ko alam. Basta kanina naka-signal number two kami. So ngayong gabi di ko alam kung uh, anong signal na kami ngayon. So maulan, mahangin. Uh, ngayon medyo buti na lang ngayon medyo hindi na ganun, hindi ganun ka mahangin at hindi rin siya ganun ka malakas yung ulan. Uh, pero naulan pa din. Buti na lang din may ilaw kami ngayon. Sana hindi mag burn out mamaya at sana hindi lumakas yung hangin at saka ulan mamaya kasi minsan uh, pag bandang twelve lumalakas yung hangin at saka ulan, tas minsan nawawalan pa ng kuryente. Sana hindi mangyari ang ganun. Ayan, update nga pala dito sa ating uh, tindahan mga kasari, mga katindera. So ayan yung background ko. O, pansin nyo naman, halos ubos yung aming paninda. Lagi nyo napapanood yung mga video ko. Laging puno yung ah, dito sa side, dito sa likod ko. Pero ngayon, ayan, wala na. At halos wala kaming stock ng mga biskwit. Medyo sobrang maliwanag lang, no? Ayan, wala. Nilagay ko na dyan yung bihon na lang <laughs> kasi wala kaming mga stock. Dito, ayan, kunti na lang talaga. Oh, dito sa likod ko, hala, ganyan na yung itsura. Doon sa mga dilata, oh, halos wala na din. Meron na lang ako yung sardines na yung, yung Youngstown na sardine andun sa likod. Yun na lang yung stock ko na nandun sa likod. Wala na din kami mga stock doon sa likod kasi inayos ko na kanina. Ay display ko na yung mga nandun sa likod namin na mga paninda. Kasi baka bahain din kami kasi, di ba, may bagyo nga, binabaha kami sa likod. Kaya dinisplay ko na kanina para Pag bumaha man doon, wala nang mababasaan ng mga paninda namin. So, ito yung display ko lang kanina. Pakita ko sa inyo. So, ito na yung tindahan <laughs> natin ngayon. Hala, wala na talaga. Wala nang stock. Simula ng November one, two, at ngayon ay November three. So, hindi na tayo nakapag, uh, hindi na ako nakapag-groceries. Kasi nung one, uh, busy na ako. Nakapag-groceries ako konti lang at tinamihan ko yung mga sigarilyo kasi yun ang mabenta dito sa tindahan. Kahapon, November two, so hin- wala nang biyahe dito sa amin at close yung mga groceryhan doon sa city. So nagpunta nga ako ng city, kaya lang close naman yung mga groceryhan kaya hindi rin ako nakapag-grocery. Ngayon sana ako mag-grocery November three, kaso may bagyo na at wala nang biyahe dito sa lugar namin kaya hindi na ako nakapag-grocery. Ang dami naming walang stock. Itlog, sobrang madami ang naghahanap ng itlog sa amin pero wala, ubos na yung itlog namin. Hmm, so sayang din. So ayan. Hmm, diba? Pati mga candy. Yan, wala na kami mga stock. Yan, konti. Ito na lang, konting-konti na lang yung mga candy namin. Kasi nagkataon talaga <laughs> yung bagyo na ngayon dumating. Kahap, ah, kagabi yata yun. Kagabi, kahapon ng hapon, yun, doon yata pumasok uh, yung bagyo. Tapos, ngayon, wala nang biyahe. Kasi pag may signal na, pag may signal na dito sa amin, hindi na talaga yan pinapayagan ng Coast Guard na bumiyahe yung pasaherosan dito sa amin. Kaya di na ako nakapag-groceries. So, eto kanina, ito yung mga natitira ko pa kanina. Yan, Bear Brand. Nag-display ako kasi kanina, ayan yung isang box ng Bear Brand. So, yun na lang yung natitira. Yung swak na Bear Brand. So, ito yun. Dinisplay ko na lahat. Si Milo, ayan si Milo meron pa. Ayan. Kasi si Milo, isang case yung binili ko, kaya may stock pa kami. Di ko alam kung aabot pa <laughs> yan hanggang sa isang araw pa. Kasi bukas wala pa daw biyahe dito sa lugar namin kasi ewan ko baka may bagyo pa. Yung birds tree namin ay wala na. Ito na lang yung mga kape. Yan yung mga twin namin, meron pa naman. Pero ito na lang din. Buti si Blanca, nung November one yata nakabili ako. So may stock pa ako. Ayan, pero yung iba, wala na. Si original, medyo madami pa kasi hindi ganun kamabenta si original. Kasi isang case si original. Pinakamabenta sa amin si Creamy White at si Blanca. Buti si Blanca nung November one nakapamili pa ako. Yan, so <laughs> sa mga mal, um, sa mga sigarilyo naman, dami ko pang stock. Ayan, so nag-stock talaga ako nung mga nung uh, nag-stock talaga ako ng mga sigarilyo nung November one kasi alam ko kahapon walang biyahe. So hindi naman, di ko alam na ngayon is wala din biyahe. So buti na lang dinamihan ko rin yung aming mga sigarilyo. Ayan, dinamihan ko rin si Dallas tsaka si Winsboro. Si Mighty naman, sobrang madami akong Mighty, di ba? Nung nakita nyo naman nung nag-upload uh, ako sa shorts natin, so ang dami kong stock ng Mighty kasi pumunta nga dito si G T I at si P M F T C nung uh, Huwebes, nung thirty-one, uh, thirty, thirty yata yun or thirty-one. Kaya ang dami kong stock ng Mighty at saka mga Marlboro. Ayan pa, may mga kandila pa ako. Kunti lang yung nabili na kandila sa amin kasi ang dami nagtinda ng mga kandila dito. Mga spaghetti, so wala na. Yung mga noodles namin, ayan, pancit canton, konti na lang din. Wala na ako masyadong stock. Yan na lang. At Yung mga diaper. Yan, kunti na lang. So, ito na yung update dito sa tindahan namin. So, ganito na, ganito na itsura. <laughs> Wala na kami mga paninda. Yan, update ngayong araw, November three, at update na rin sa Bagyo. Close na kami. At eto, wala din kami mga, wait lang, ma, ma ano, madilim. Okay, wait, ay, nagkamali tayo. Ilawan natin. Yan, so wala rin, wala na rin ako mga gulay. So, ayan, suya, tsaka patatas na lang yung natitira. Tapos eto, may kamatis pa naman kami at may sibuyas. May bawang pa kami dito sa loob, pero konti na lang yung aming mga paninda. So, yung itlog is dito ko nilalagay, di ba? Pag nag-display ako, nakita nyo, wala na kaming itlog, ubos na. Kaya, bigas namin, wala na din. Ayan na lang na, konti na lang, hindi ko na yung binibenta si bigas kasi, syempre, sa amin na baka wala pang biyahe ng ilang araw. So, wala tayo <laughs> kakainin pag ibenta ko pa. At yung mga dilata, magtitira talaga ako ng mga dilata. At saka yung mga noodles kasi wala kaming iuulam. Yung itlog, nagtira na din ako ng itlog. <laughs> Dito lang sa likod. Kasi mahirap ngayon kasi bagyo. Mahal ang isda at wala ding mga isda pag ganyan dito. So, so mabili, mabenta sa amin si itlog, mga dilata at mga noodles. Ako nag ako magtitira din ako syempre, baka maubusan tayo ng ano ng mga paninda. So wala tayong <laughs> kakainin, wala tayong iuulam. Ayan, so ito lang yung update ko ngayong November three at may bagyo dito sa amin. Ingat-ingat po tayong lahat sa mga uh, dadaanan ng bagyo. Mag-ingat po tayong lahat. So ito lang yung update ko ngayon. Nakapag-vlog din ako kasi sabi ko mag-vlog nga ako para may may upload naman ako. <laughs> Hinabol ko ngayong oras ko dito sa Y T. Uh, kaya vlog muna tayo. So ito lang yung update ko sa inyo mga kasari, mga katendera, ngayong November three. Ayan, so di ko alam kung kailan yung biyahe dito sa amin. Ganyan pa rin bukas ay uh, konti na lang yung ating paninda. Uh, dami nga yung bumili sa amin. Pag ganito na may bagyo, ang dami-daming bumibili dito sa amin. Late na nga ako nagbukas kanina, no, mga eight thirty na siguro ako nakapagbukas kanina. Tapos nag-close ako nung uh, hapon kasi naligo tayo. So nag-open ako ng four thirty na. Daming bumibili kasi bagyo nga. So nag-ano sila, nag, uh, nag, ano yan sila? Nag-iimbak. <laughs> Nagtama ba? Nag-iimbak. Parang gano'n, naghahanda sila ng mga pagkain. Kasi syempre hindi na yun sila lalabas-labas sa mga bahay nila pag ganito na yung sitwasyon na may bagyo. Kasi mahirap na lumabas ka ng lumabas kasi baka malumakas yung ulan or yung hangin. Kaya kanina ang daming bumili ng mga sardinas, mga noodles. Ang ngayon, wala kami mga stock. Di ko alam kung kailan yung biyahe dito sa lugar namin. Okay, so ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari, mga katindera. So ito lang muna yung uh, share natin ngayon. Nag-update lang ako sa inyo uh, ngayong araw, November three. So ayan, kung mahilig ka manood sa mga ganitong video, mga ganitong vlog, so subscribe mo na yung channel natin kasi ito yung ina-upload ko about sa pagsasari-sari store, mga ganap-ganap, kung anong mga pinagagawa <laughs> natin dito sa tindahan, kunting tips, yun po yung ina-upload ko. So ayan, maraming salamat sa mga nakasubscribe na sa ating YouTube channel. Uh, thank you sa pag-subscribe at panonood ng aking mga video. Kung hindi po kayo busy, pa-like and share ng ating video para mas marami pa yung makapanood at mag-subscribe sa atin. Sana maka one K na rin tayo dito sa ating channel. Maraming salamat. See you sa next vlog. Bye-bye!